Hello guys, ito po yung mga bata dito sa Sitio Bangkal. Kasama po ng aking mga kasamahan. Nandito po sila ngayon, nagbabanding. Ito po yung dating tulay po ng Sitio Bangkal, no? Ito po ay karamihan po sa ating mga mamayan. Dito po sila nagtatampisaw. At sa inyo mga kalodi, yung mapapansin nyo mga nakaraang buwan, nung tayo po ay nagko-content doon sa area, ito po yung karugtong ng ilog, no? Ito po guys ay lumang tulay. Ito po mga ilang dekada na po, no? So ito po ay daanan lang po at tinatawiran po ito ng papunta po dito sa Eastwood area, no? Kaya makikita nyo, ito yung mga bata, no? Enjoy na enjoy sila sa pagtatampisaw dito po sa ilog ng Sitio Bangkal sapagkat napakaganda pong area, no? Sa ating mga viewers dyan, sa ating mga friends, kung pamilyar po sa inyong lugar, pwede na po kayo naman makapasyal dito kasama ng inyong mga pamilya, sa inyong mga anak. Dahil itong area naman guys ay secured naman po dito, no? At yung mga taga rito, mga mamayan po dito ay napakarespetado din po nila at napakabait sapagkat ito po ay Montalban area, no? Ito po ay taga rito naman din po tayo. At dito naman guys, yung mga tao ditong nanirahan ay hindi man po sila nakialam at mga mababait naman po sila, no? Sapagkat alam din po natin ay tayo po bilang kapwa Pilipino ay kailangan lang din po respect lang din po, no? Ang importante po ay yung mga kasamahan po namin, sinasabihan ko lang po sila na huwag lang ho makulit, no? Kayo banda dyan, pakicheck nyo, baka may maapakan kayong mga bakal dyan, no? Kailangan alamin nyo muna, no? Ito guys, tayo po ay palapit na palapit sa ilog. Titingnan po guys dahil hindi ako pwedeng magbasa. Tayo po ay tatawid dito sa area para makakuha po ng magandang footage, no? So, kahit ganito lang guys, sa kababaw ang tubig, malakas po yung agos, no? Malakas po ang agos ng tubig. Kapag kung mahina po yung iyong tuhod, ay talagang kayo po ay tatangangayin hanggang doon sa huli, no? Kaya ang kagandahan lang po dito guys, yung ano siya, ay buhay na buhay po yung mga bato. Ano? Kumpara po doon sa ating pagbablog, doon po sa ilog po ng San Mateo, ay putik po, no? At mga bato. Subalit yung mga gilid pa guys ay mga buhangin siya lupa. Kaya natitibag. Subalit dito po sa ilog po ng Sitio Bangkal ay tunay po na nature.
mga bato, buhay ng mga bato. At makita nyo mga puti na bato, no? Yan, tulad na yan guys, oh. Ang bato na matitigas. Yan po guys ay mga tunay na nature. Makikita nyo yung view, kagandahan, yung mga yung aking inaapakan, no? Talagang bato. Bato talaga siyang buhay. Kaya itong area ay karamihan po na sa mga bata, ingat kayo dyan ha guys ha. Hindi nyo kabisadong area. Oh, ito mga bata, hello. Hello friends ha. Oh, ito yung mga bata na taga rito ay kabisado po nilang area. Malalim po yan ha. Anong lalim yan? Lagpas tao? Oh. Ayan. Masaya po yung mga bata sapagkat sila po ay nakarating po dito. At mula po sa Barangay Payatas, sa ngayon po ay nandito po kami sa ilog ng Pura, Sitio Bangkal, no?
Aalunin ka naman.
Ito po eh, sila po ay excited na sila po ay nakapagtampisaw ng dito sa lugar nito. Nakikita nyo na ang mga bata, no? Masaya po sila. Talagang kitang-kita po natin sa kanilang mga mukha na sila po ay naaliw sa pagtatampisaw sa tubig at sa kanilang pagtatalo, no? Pagdadive. At ito po tayo bilang magulang or nakakatanda ay lagi po natin sila na paalala na ingat kayo sa inyong pagtatampisaw o sa inyong pagdive. Hop. Oh, nakita niyo. Ito po yung mga tunay na Pilipino, no? Kahit sabihin natin na hindi katulad sa iba nating mga vlogger na kanilang ang kinokontent o yung area ay napakagara, subalit ito pong area guys ay pinagmamalaki po namin ay tunay na nature. At ito po talagang ilog. Malamig, malinaw, at sariwa ang hangin dito sa paligid. Kaya guys, makita nyo mga bata, no? Sila po ay masaya. Ayun. Ang gandang-ganda ng kanilang pagtatampisaw. Ingat, huwag masyadong ano ha. Huwag masyadong kumpiyansa sa pagdive at saka yung pagbaktay, ano nyo ha?
Hindi, kailangan mo may agos.
Hindi. Dapat, ano, dapat di. Huwag maganito ako. Hindi ako eh. Kailangan ko. Ano,
Hello.
Siyempre, maalon yun eh. Pero pag
Sa inyo mga kalods, magandang araw po sa inyong li. At ito po ay naki-join po tayo sa mga teenager Lalo sa aking mga kasama. Nandito po sila ngayon. Nagtatampisaw. Kasama po ng mga taga rito. Maraming salamat sa ating mga viewers. Nawa, support lang pa, guys. Kung sino sa inyo niya magko-comment sa ating comment section. Maraming salamat po muli. At God bless po sa lahat.
Dito tayo na!